Kahapon po sa ating year-ender special dito sa Kapihan at Kwentuhan, tinalakay natin ang tumatak sa taong 2012 sa larangan ng sports. Ngayon naman pag-usapan natin ang politika, Maris.
Nako, masalimuot ito.
Ayan, oh.
Ano-ano at sino-sino ang nagbigay kulay sa politika sa nagdaang taon at ano po ang inaasahan natin sa election year 2013. Nako, marami yan.
Marami-rami ang pag-uusapan natin.
<laughs>
Ayan, naging maugong ang mundo ng politika noong 2012, ha?
Oo, at ang bagong taon 2013 naman ay isang election year, kaya pihadong mainit talaga ito.
Mas mainit yan. Mm.
Oo, tama. Kasama natin ngayong umaga ang political analyst na nagbigay rin ng kaniyang maugong na kuro-kuro. Good morning po, Sir Mon Casiple.
Good morning.
Happy New Year po sa inyo.
Happy New Year sa mga ating nanonood.
Ayan. Unahin natin yung...
But,
Good morning po. Happy New Year sa inyo, Mr. Casiple.
Happy <laughs> Susan.
<laughs> Unahin natin yung isa-isa yung mga top 5 ni Mr. Casiple, Maris, ano?
Oo.
Ano ba yung mga top 5 na yan sa mundo po ng politics?
Well, kung Philippine politics pag-usapan,
Philippine politics, apo, at
Philippine
hindi na
least, oo.
politics.
pinakamataas sigurong nasa aking marka dyan ay ang impeachment.
Ah.
Ano?
Oo.
Kasi ito ay nagbigay buhay doon sa pangako ng Pangulo na anti-corruption campaign.
Mm.
Pero naging
At saka first time yata na sa history.
totoo yan at mabigat ang implikasyon kasi ang ating hustisya before, yung Justice Department, ay medyo malayo sa politika supposedly.
Yes, oo. Mhm. Mm. Mhm.
Pero nahubdan nitong impeachment na hindi naman pala.
Mm.
At ano po ang naging implication nitong pagkatapos ng Corona impeachment at talagang natanggal sa pwesto ang isang punong mahistrado?
Well, malaki nabuksan natin ngayon ang usapin ng reforma sa ating judicial system.
Mm. Kasi ito yung parang hindi inaasahan natin na pwede palang mangyari.
Oo, kasi dati, eh, sabi nga, hindi untouchable yung itaas.
Oo. Untouchable eh. Nasa Supreme. Oo, oo.
Ngayon, wala nang judge, ano? Wala nang justice na makapagsabi na hindi kami apektado.
Oo. Mm. Mm, mm.
Kasi ang na-confront nila dito, basically yung political will. Eh.
Oo, kasi parang sinasabi, syempre, isa sa pinaka, ano tawag doon, pinaka makapangyarihan ba, na parang walang gugustuhin bumangga, ano po?
Oo, basically na-remind sila na kahit sila ay product sila ng isang demokrasya.
Mhm. Mm, mm.
At sa demokrasya, ang will of the people, ano?
Mm, mm.
Yes.
Sa konstitusyon natin at sa elected officials natin, sa Kongreso, nandun yung poder na yan.
Mm. Mm.
At naging very transparent, ano, in the sense na talagang pinalabas bawat araw na isinasagawa yung impeachment trial na yan.
Well, naging bahagi, of course, yung desisyon din mismo ni Chief Justice Corona na labanan hanggang sa katapusan.
Mm. Mm. Eh, sa tingin niyo ba, Mr. Casiple, yung nangyari po yun doon sa impeachment, eh, naging daan para itong si Pangulong Noynoy, eh, parang mas bumango pa sa taong bayan, ganyan?
Lalo pa maging popular.
Mas naging mapopular or nabawasan?
Well, alata naman natin yung impact, ano?
Unprecedented yung popularity niya after ng impeachment. Tingin ko, malaking bahagi ng ating kababayan ay hindi lamang nagulat, pero talagang nagsuporta doon sa proseso.
Parang sabi, yan, akala niyo, ito lang ang nakagawa. <laughs> Parang gano'n.
Oo.
Oo, kahit ako nagulat eh.
Oo.
I mean, <laughs>
Kahit kayo, di ba?
And even some
hindi normal sa politika natin.
Oo.
senators were saying na talagang hindi nila inaasa, nakala nila parang walang magagawa si PNoy.
Oo.
Pero lumabas dun yung talagang political will.
Ang lumilitaw dito, tingin ko mismo sa pag-appoint kay Chief Justice Corona ng dating Presidente Arroyo, may ganong kalkulasyon.
Oo. Opo, may gano'n na, kasi di ba yun pa naman yung naging issue dati. Anyway, yung pagkamatay po ni DILG Secretary Jesse Robredo, ano yung naging ano po nito, naging impact nun sa atin?
Implikasyon.
Wala ako nagulat kasi may mga kwento-kwento ako <laughs> narinig na may term na ginagamit sa Malacanang, eh, epiphany. <laughs> Para bang alam naman natin ang naging background, ano, medyo controversial na relasyon, ano, ng presidente kay Secretary Robredo.
Yes, opo, opo.
At nitong huli lamang actually, nitong start ng last year, na nagkaroon ng maayos sila na relasyon at naging bahagi ng parang inner circle ng Liberal Party, si Secretary Robredo.
Opo. Aha, oo, oo.
Kaya nakakapanghinayang na kung saan panahon na na maayos na yung mga relasyon, I'm expecting actually ma-confirm siya eh.
Oo, oo. Opo, oo.
Eh, nangyari yun.
Parang kasi yung panahon na saka doon palang tumatamis yung kanilang <laughs> samahan eh.
Pero yung kanyang pagkasawi, yung kanyang pagkamatay, no, ano ang idinulot nitong sa buong political system?
Well, yung nasabi ko kanina yung epiphany, ang ibig sabihin nun ay nagkaroon ng realisasyon, ano, ng administrasyon, pati na rin si Pangulong Aquino, na itong parang si Secretary Robredo ay talagang modelo ng kanyang programa sa reforma.
Asset din pala. Asset siya ng kanyang administrasyon.
Asset siya. Kaya isang epekto nito, nagkaroon ng parang reassessment ng mga bills, ano, na sinuportahan ni Secretary Robredo. Isa na nga yan, yung RH Bill. Eh. At sa tingin ko, ang FOI, mukhang susunod na yan, yung
Susunod na po yan.
Oo.
Human Rights Compensation Bill, at iba pang mga bills, ano, na nandoon sa pagbabago ng kalakaran ng gobyerno.
O,
Yung ano po, yung pagkakapasa nitong reproductive health bill, ito naging politika yun eh, di ba?
pinag-uusapan na natin yung RH bill.
Naging
Sinabi niyo na po yung RH, naging batas na.
Yun yung pangalawa sa akin.
pangalawa, ang RH bill.
Yun ang pangalawa sa akin kasi hindi naman political bill itong RH bill, pero dala sa nangyari na ginamit ng Roman Catholic hierarchy, ano, na parang labanan sa politika, ng lakas sa politika, naging political.
Opo. Oh, oo. Oo. Pati simbahan kasi, di ba?
Oo.
Oo.
Naging matindi yung pag-kontra ng Simbahang Katoliko.
At dito, unfortunately, naging ano na ngayon, naging tampok na ang relasyon ng state and church.
Oo. Dahil po dyan.
Ang kalintulad nito sa kasaysayan yung Rizal Bill noong 1950s na kung saan umabot din sa ganitong level.
Hindi pa tayo buhay Ang simbahan
Nagkaroon ng kampanya, ang official mismo na kampanya ang Catholic Church na huwag ipasa yung bill na yan.
Oo.
At namuntik na na-excommunicate si Senator Recto.
Ah, dahil po doon.
<clears throat> Dahil dyan.
So ito yung naging kahalintulad. So ito kasi number 2 sa inyo ito, no? Saka ito kahit somehow, eh, parang talagang ito ba yung nakita nyo na nakaapekto po sa popularidad din ni Pangulong Noynoy?
Oo, kasi
Dahil simbahan nga yung parang kabangga niya dito eh.
Dito baliktad, ano?
Versus politics.
Kasi <clears throat> merong following talaga ang simbahan.
Ay, yes, opo.
At mabigat na kalaban yan kapag ginawang institutional yung posisyon.
Anong nakikita niyong epekto nito sa darating na eleksyon? Kasi sinasabi ng iba na walang Catholic vote.
May Catholic vote.
Yun ang sinasabi nila.
Hindi, totoo naman yun. Sa national level, merong bloke talaga ng tinatawag natin Sarado Katoliko. Ano? Yan ang Catholic vote.
At makikita natin ba ito sa 2013 election?
Well, siguro kung si Presidente Aquino mismo yung tatakbo at ang kalaban ay, o yung labanan ay mahigpit, posible, ano?
Oo. Oo. Pero dahil nasa
Pero sa ganitong
In this case, na senatorial level.
senatorial level, ano?
Wala, actually, walang national vote ang Katoliko.
Catholic. Oh, sa sinasabi nga, eh, sino ba yung mga lumaban noon?
Sa katutunan.
Like si Senador Flavier, di ba? Pero nanalo pa nga
Oo.
Nanalo pa rin siya.
siya.
Si Presidente Erap Estrada.
Di ba?
Matindi ang posisyon din ng maraming bishop sa kanya. No?
Oo.
Pero nanalo siya.
Anong pangatlo nyo, Mr. Casiple?
Pangatlo.
Well, sabihin na natin yung overall na anti-corruption campaign.
Okay.
Maraming insidente, of course, hindi lamang yung impeachment yan. Isama na rin natin dyan yung mga iba't ibang mga kaso na final last year. Pare karugtong na yan ng mga naunang mga pangyayari, ano? Na dramatic din noong 2011 yung <laughs> paghinto at pag-aresto Pangulo.
Kay dating Pangulo.
Yan, parang continuing saga yan. Sa akin ay mahalaga kasi again, ano, ito yung promisa at dito na isa sa mga basihan ng pagkilos ngayon ng administrasyon.
Nabanggit niyo yung sa dating Pangulo.
Oo, kasi parang inaano ng presidente Maricel, no, Mr. Casiple, na parang yung pag ano pag-prosecute do sa mga parang may nakapending na kaso, big fish, ano.
Parang yung iba sinasabi masyado ng over.
Nakakatulong din kasi talaga po ito, Mr. Casiple, para bumangon ng kung bumangon yung pangalan, tuloy-tuloy.
May perception yung iba, eh, hindi ko naman nila lahat na para bang political persecution. Pero ang lohika nito kasi, nanggaling pa sa mga labanan nung nakaraang dekada eh.
Oo.
Na ngayon lamang nagkukumpleto yung proseso. Kaya hindi, sa mga taong bayan na naramdaman nila. In fact, isang basis yan ng popularity ng president.
Na kahit sabihin mo na para bang nasa gitna na siya ng kanyang administrasyon, dapat eh, iba na yung usapin.
Oo. Opo.
Pero hindi pa tapos kasi yung usapin na yun eh.
Oo.
Ano ba ang naghihintay sa kapalaran?
Tuloy-tuloy.
Patuloy, patuloy yun hanggang ngayong taong ito, lalo na election year na ito.
Ano po ang naghihintay sa kapalaran ni Gloria sa nakikita ninyo po, ni dating Pangulong Gloria Arroyo?
Oo.
Well, I hope magkaroon din kagaya nung sa kaso ng impeachment, ano, ng actual na katapusan.
Mm.
Kasi ang nahalata ko dito sa elite politics, ano, or politics among the elite, somewhere along the way, nagkakaroon ng mga usap-usapan at nagkakaroon ng mga paghinto ng mga proseso.
Mm. Mm. Mga matataas. Mm. Oo nga, parang ganun nga. Ano po?
Parang may accommodation ba sila na ayaw nilang maulit sa kanila yung nangyari.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
So parang halimbawa kay Presidente Erap Estrada, akala ko mapupunta talaga siya sa Muntinlupa.
Mm. Mm.
Pero
Na-stop.
Oh, gusto ko lang din,
<laughs> last minute.
<laughs> Na-stop, oo.
sir, gusto ko lang din isingit tong tanong na to na kasi in the past 3 years, walang clear-cut na opposition itong si PNoy. Ito bang, ano ba ang magiging epekto nito sa 2013 elections and somehow ba itong si Gwen Garcia, si Governor Gwen Garcia, yung nakikita natin sa kanya, eh, are we seeing a glimpse already of the opposition and what's going to happen in 2013 elections?
Not only 2013, 2016.
In the future?
Mm.
Itong nangyayari ngayon parang proxy war yan eh.
Mm, mm.
Kasi tama ka, walang lumalaban kay Presidente Aquino directly. In fact, tingin ko takot lahat ng politiko eh. At mahalata yun sa Richville.
Mhm. Kasi nga mabango siya eh.
Until when?
Kasi popular. She's a very popular ano, president.
Yung surveys before was 4 out of 5.
Mm.
Bumaba ng konti ngayon.
Pero until when? Kasi kung pagbabatayan natin yung popularity ni PNoy at ni Binay, oh, anong masasabi niyo po doon?
Ayokong ikumpara directly yung dalawa kasi una, ang vice presidente sa ating politika ay hindi gaanong importante.
Mm, mm.
But he has always been very popular in terms of survey in the past how many surveys?
Yeah. I wouldn't say na hindi siya popular ano, at hindi siya posibleng maging presidente.
Mm. Oo, mhm.
Pero ang mas usapin kasi dito, alala mo, nung panahon ni Erap, mas popular si Gloria kaysa kay Erap. In fact, mas malaking panalo niya sa boto kaysa kay Erap.
Mm, mm. Mm. Mhm.
Pero nabaliktad.
Pero hindi natin pinapansin yon.
Oo.
Mhm, mm.
Na iba.
Oh, ang sumunod, ang vice presidente usually ang ano, mas popular kaysa presidente.
Mhm, mhm.
At ang major reason dyan, eh wala naman siyang gobyernong pinamumunuan eh.
Oo.
Oo.
Pag
Kumbaga siya
Ah.
nagkagulo, hindi naman siya yung tinuturo ng tao eh.
Oo.
Okay.
Record yan ng presidente.
Siguro briefly, Mr. Casiple, ano yung last two nyo na top stories for 2012 political stories?
Well, of course, sa China, no?
China, yes. Oh.
Mabigat ang ano ng China.
Mm-hmm.
At may implikasyon ito sa pang matagalan natin na relasyon, ano?
Relasyon din.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, hindi lamang sa ano yan, ha, sa international, maging sa domestic. Alala mo yung away ni Senate President Enrile at saka <laughs> Trillanes,
Mm-hmm. Sa Trillanes, oh.
Oo.
nagkaka-impact, ano?
Trillanes.
Mm.
Of course, yung sa akin ang last siguro, yung paghahanda sa eleksyon ng 2013.
Panlima.
Gaya itong mga party list, election, yung nagkagulo dyan, yung general registration sa ERMM, yung automation pa rin, yung mga kulong po ng balita sa akin yan ang ikalaw.
Yung mga nangyayari ba ngayon? Oo, oo. Oo. Yung nangyari sa Cebu, ano kaya sa tingin niyo mangyayari doon?
Well, bahagi na yan ano, nung nangyayari ngayon sa Cebu ng mga maniobrahan para sa 2013 at sa 2016 election.
Tuloy-tuloy na?
Nako, kaya very interesting ito, ano?
Kaya parang yung mga kaso, I think may merit in themselves. Ang problema, nangyari ito sa panahon na napapasok na tayo sa eleksyon.
Oo, campaign period, oo.
Kaya hindi maiwasan na itingnan ng tao at saka siyempre ang opposition mismo na gawing political yung usapin.
Sinasabi nga, eh, bilog talaga ang mundo.
Oo.
<laughs> So, very interesting to.
Nako, maraming salamat, Mr. Mon Casiple. Nako, sarap makapagkwentuhan kay Mr. Mon pagkausapin ng politika, no, talaga namang at
Oo, syempre.